Bakit hindi kinalugdan ng Diyos ang handog ni Cain? Ngunit kinalugdan ng Diyos ang handog ni Abel, na siya namang ikinagalit ni Cain, kaya pinatay niya ang kanyang kapatid na si Abel. Lahat ba ng handog ay kinalulugdan ng Diyos? Kaninong handog lamang ang kinalulugdan ng Diyos? Ito ang mga bagay na ating aalamin sa oras na ito. Kaya upang ito ay iyong malaman, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo, upang nang sa ganon, ito ay iyong malaman at maunawaan. Ngayon ay alamin na natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan lamang na nagmumula sa salita ng Diyos. Bakit nga ba hindi kinalugdan ng Diyos ang handog ni Cain? Una ay basahin natin ang Genesis chapter four, verses three to seven, dumating ang panahon na si Cain ay naghandog sa Diyos, nang ani niya sa bukid, kinuha naman ni Abel ang isa sa mga panganay ng kanyang kawan. Pinatay niya ito at inihandog ang pinakamainam na bahagi. Ang Diyos ay nasiyahan kay Abel at sa kanyang handog, ngunit hindi niya kinalugdan si Cain at ang handog nito. Dahil dito, hindi mailarawan ang mukha ni Cain sa tindi ng galit, kaya't sinabi ng Diyos, "Anong ikinagagalit mo, Cain? Bakit ganyan ang mukha mo? Kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Kung masama naman, ang kasalanan ay tulad ng mabangis na hayop na laging nag-aabang upang lapain ka. Nais nitong pagharian ka, kaya't kailangang mapaglabanan mo ito." Amen. Dito ay nalaman natin na parehong nag-alay ng handog, si Cain at Abel sa Diyos, ngunit nalaman natin na kinalugdan ng Diyos ang handog ni Abel, ngunit hindi kinalugdan ng Diyos ang handog ni Cain. Bakit kaya hindi kinalugdan ng Diyos ang handog ni Cain? Bakit ang handog lamang ni Abel ang kanyang kinalugdan? Para ito ay ating malaman, basahin natin ang sinasabi sa First John chapter three verses nine to twelve, ang tinanggap ng Diyos bilang anak niya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sapagkat nananatili sa kanya ang buhay na galing sa Diyos. At dahil ang Diyos ang ama niya, hindi siya maaaring magpatuloy sa pagkakasala. Dito natin makikilala kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng Diablo. Ang sinumang hindi gumagawa ng matuwid at hindi umiibig sa kanyang kapatid ay hindi anak ng Diyos. Ito ang mensaheng narinig na ninyo sa simula pa, magmahalan tayo, huwag tayong tumulad kay Cain, siya'y kampan ng Diablo. Pinatay niya ang kanyang kapatid. Bakit? Sapagkat masama ang kanyang mga gawa, ngunit matuwid ang mga gawa ng kanyang kapatid. Amen. Dito ay nalaman po natin at naunawaan kung bakit hindi kinalugdan ng Diyos ang handog ni Cain, dahil sa ang binhi or salita na mayroon si Cain ito ay hindi mula sa Diyos, kundi ang binhi or salita na mayroon siya ito ay nagmula sa Diablo, kaya naman hindi tinanggap at kinalugdan ng Diyos ang handog at alay ni Cain.
At nalaman din po natin kung bakit tinanggap at kinalugdan ng Diyos ang handog at alay ni Abel, dahil sa ang binhi or salita na mayroon si Abel ito ay nagmula sa Diyos, kaya siya ay kinilala bilang anak ng Diyos. Amen. I hope and pray na naunawaan na po natin kung kaninong handog at alay lamang ang tinatanggap ng Diyos, sa mga tao at mananampalataya na nabuhay muli sa binhi ng Diyos. Amen. Ikaw, saan nagmula ang binhi or salita na mayroon ka ngayon? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Paano nga ba natin matatanggap ang salita at binhi na nagmumula sa Diyos? Alamin natin ito gamit lamang ang salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Thank you and God bless.